Hi guys! Welcome back to my channel again. It's me again, Dheng Vlog. So for today's video, pupunta tayo ng balon para maligo. Kasi walang tulo sa bahay namin guys. Kaya dadayo kami ng ligo dito. Walang tulo, ang gripo. Nandito ulit kami sa bukid ngayon. Yan guys, kasama ko ulit yung team ko. <laughs> Lilipad ulit kami. Char. Makulog-kulog ngayon guys, sana wag lang umulan. Tsaka wag lang kumidlat. Nasa open area pa. Ala, may baka. Yung nangahabol na baka.
Ah, so hi guys, welcome back to my YouTube. Ayan. Maliligo tayo ng balon.
Ngayon guys, ayun yung bukid ni, ay yung kubo ni Mang Andy.
So yun guys, Jersey with white t-shirt.
Ito yung pananim na kamoteng kahoy ni Nanay Rosie. Yan guys, may update naman na ako sa inyo niyan.
Guys.
Pero ngayon kasi mas mataas na siya. And ito naman yung pinyahan ni Mang Andy. Yan guys. Ayun, nandun, nandito ngayon si Mang Andy.
Um, oh, may nakita ako guys.
Wala na yung maisan dito guys. Na ano na siya, harvest.
Masarap din guys.
So guys, pababa na kami ngayon. Papunta na kami
Pababa na tayo guys.
balon.
Thanks vlog.
Hi. Ay, meron din ditong ubi oh.
Kung gusto niyo ng kung gusto niyo ng matambok, doon kayo kay Riet Vlog.
<laughs>
Ayan, pwede na. Ayan guys. Tayo yung nakakita sa ni Angela.
Ayan guys. Ayan na lang ulit kami na.
So guys, dadaanan natin yung mga kamoteng kahoy.
Kulog-kulog na guys.
Ayan.
Sana naman.
So, doon pala tayo bababa guys. Kita nyo na rin naman na yung daanan na yun. So, magbibideo na lang tayo pag nakakit na ako. Mahirap. Ang dami natin.
Ang purpose niyan guys, para malaman namin kung may ahas kasi kakulay lang din ng dahon yun. Mamaya natapakan na namin.
Mas wala pala sila dito. Ang gugulo.
<laughs> Tinalunan ka naman.
<laughs> Nakasabit. Una na lang dito. Visit niya ang O A eh. Nagsusugat siya dito sa daliri. Niya, baka kinagat ako ng ahas.
Ay, ano yun?
Kinagat daw siya ng ahas. Sabi ko, grabe naman kagat yan, pahaba.
So guys, dadaan na tayo sa kawayan kung saan bumabagsak ang
Mga ahas.
Yan guys, pababa na to guys.
So, tingnan namin yung kulog kasi may mushroom. Mm. Mushroom hunting. Caption nyo.
Mushroom hunting.
Kaya sa kulog umaano yun, no? Alam ko pag mga ganito.
Ayun guys, ito ang palatandaan natin na malapit na tayo sa balon. Yung ilog. Nadaanan na natin siya.
May video kayo dito, di ba, te?
Nung malinis pa.
Kumakain kami ng mani. Mani?
Guys, aakyat naman kami ngayon. Pagkatapos namin bumaba, umakyat naman kami. Grabe.
Kukuha din ako ng clip link. Um, upload ko rin sa F B ko. Dumaan. Oo, oh, maya may ahas na rin bigla.
Guys, madamo na siya guys. Ang kate. Ay.
Guys, sino ko guys?
Saka tayo ng ano.
Ay, baka matsempuan tayo ng
Ay, saan?
<laughs>
<laughs>
Bakit eh? Lasang kulog.
Sa open area pa naman kami.
Guys, nasa open area tayo, guys. Ano, hindi naman. Pati.
Kati nga eh.
Ang taas ng mga damo.
Ayan, naambon na guys.
Tama na ba?
Mm-mm.
Ayun guys, ano pa yung mga daan dito, guys.
Grabe naman tandaan na to. Hmm.
Ano pero ito? Ayun guys.
Walang naglilinis dito.
Ang taas ng mga damo guys, oh. Ang na guys.
So guys, nandito na kami sa balon.
Meron na siguro yan, oh.
Ito na yung balon.
Init.
Hindi na ako nakapag-video. Ayun, ganda oh, maragasa oh. Maragasa eh, no? Ay, daig, nalubog ako. So, ayun guys, maligo ulit tayo ngayon dito sa balon. Ito na lang ulit yung time na, ano, kasi wala kaming tulo sa bahay. Walang tulo yung gripo, kaya dito tayo maligo, wala kaming tubig.
Tulo. Ito.
So, ayan, tara, ligo na tayo.
Oo.
Guys, gagamit ulit tayo ng treatment, pero konti lang.
Nung pumunta kasi tayo dito.
Hindi naman natabot dito.
Si Marimar na.
Gawa na kapag na. So, ayun guys, tapos na tayo maligo guys. Uwi na tayo kasi bagyo na. Yun lang. Bye-bye.